Nakatry na ba kayo ng tinolang isda na may halong lokot dito sa isla namin? Kaya tara, samahan niyo kami sa kasama ng anak ko sa panguha ng lokot at magkain-kain ito at masarap pa na rin. What's up sa inyo guys, for today's video ay kasama ko naman ang anak ko sa pangunguha ng lokot dito sa malinaw na hunasan namin. Sobrang linaw talaga ng hunasan namin kaya gaganahan talaga ako sa panginas dito dahil sa malinaw ito. As you can see guys, may nakita na nga akong lokot ngayon dito at kinuha ko agad ito dito. Dinilimpihan ko ito at binutang sa sudlanan ko at naglakad-lakad na po ako ngayon dito. Very amazing talaga itong hunasan namin dahil sa malinis, very clear at malinaw na rin. At sa puntong ito, naghanap talaga ako ng maigi dito para lang makakita ng lokot na isasagol ko mamaya sa tinolang isda ko. At ngayon, nakakita na sab ako ng lokot at malaki-laki ang bahay nito at ito pa sa katabi niya. At sa puntong ito, kinuha ko na rin ang dalawang lokot na nakita ko ngayon dito at naglakaw-lakaw na po ako sa malinaw na hunasan namin. Sa paglakad-lakad ko ay may lokot naman nakita ko at kinuha ko na dahil ang mag-green-green na lokot natin. As you can see guys, naglakaw-lakaw na po ako sa paghahanap ko ng lokot dito. At sa puntong ito, naghahanap din itong anak ko ng lokot dito at nakakita siya agad ng lokot dito at kinuha niya din ito, nilimpyuhan at binutang sa sudlanan at muling naglakad-lakad na po siya at may kasabay din siyang bata na ng lokot ngayon dito. Easy-easy lang talaga hanapin ang lokot sa amin dahil sa malinaw, malinis itong hunasan namin at madali ka lang makakita ng lokot sa tuwing manguha ka ng lokot sa hunasan namin. As you can see, nakakita na po ditong anak ko ng lokot dito at kinuha niya din ito pagkatapos nilinisan niya din ito dito. At muling naglakad-lakad na po siya at may marami na ding lokot na nakuha ng bata na kasabay niya sa panguha ng lokot dito. Ang dami talagang mga kabataan ngayon ang nanguha ng lokot dito at yan na oh, may lokot na po siyang nakita at kinuha niya din ito at nilinisan ng todo. Din binutang niya sa sudlanan ito at pagkatapos naghahanap na po siya ng lokot.
Patay tag suka ma. Awan ma.
Sasawa na, oo.
At ngayon, may nasugatan na po akong mga kabataan na nanguha ng lokot dito. Ang ganda talaga sobra itong hunasan namin dahil maputi-puti itong buhangin sa hunasan namin. Kung makapanginas ka sa hunasan namin, magbalik-balik ka talaga dahil sa sobrang ganda ng tanawin. At sa puntong ito, may lokot na po nakita ang anak ko at kinuha niya din ito. Ang dami talagang lokot dito sa isla namin. Hindi talaga kayo magmamahay kung manguha ng lokot dito sa napakagandang hunasan namin. Dahil sa malinaw, malinis at napakalapad nitong hunasan namin. As you can see guys, naglakad-lakad na po ako dito at may lokot na nakita ko at sinulod ko ito sa sudlanan ko at muling naglakad na po ako ngayon dito sa malinaw at napakagandang hunasan namin. Nakapaalang pala ako ngayon sa panginas ko dahil maputi-puti itong buhangin. Kapag andito ka sa areang ito manginhas, makapaalang talaga ako dahil buhangin lang talaga ang tatamakan mo. Pero sa ibang area, hindi talaga ako makapaa dahil mabato-bato sa ibang area kumpara dito. At sa paglakad-lakad ko, ay may nasugatan akong lokot ngayon dito na sobrang green-green ang kulor nito. At ito na ang lokot na ibutang ko sa sudlanan ko. At ngayon, naglakaw-lakaw na pud ako para makakuha tayo ng madaghan-daghan na lokot na isasagol natin sa tinola natin. Grabe na talaga ang paglakad-lakad ko ngayon dito para lang makakuha ng lokot sa napakalapad na hunasan namin. Itong hunasan na kinuhaan ko ng mga lokot dito, malapit lang ito sa kabahayan namin dito sa isla namin. As you can see guys, may lokot na pud akong nakita at sa puntong ito ay pabalik na ako sa dryer ng guso namin dahil dito ko lulutuin at isasagol itong lokot sa tutulahing isda natin. Halos bakaray talaga ang isda na tutulahin natin. At ngayon nilinisan ko na itong mga bakaray na isda natin at sinunod ko itong alibangbang na isda natin, kapaw at iba pa. Lilinisan muna natin ito bago natin lulutuin ng tinola at sasagulan ng lokot ngayon dito. At ngayon pinaspasan ko na ang paglilinis nito dahil nagugutom at nagugusla na ako ngayon dito. At sa puntong ito, tapos na rin ako sa paglimpyo at pagkuha ng tinae nito. As you can see, hinugasan ko isa-isa itong mga isda na tutulahin natin. Dinalian ko na talaga ito dahil excited na talaga ako makakain ng tinola na may halong lokot natin. Sa wakas, tapos na rin ako sa wakas. At this moment, ang lokot naman ang niisa-isa ko sa pagkuha ng hugaw nito. Tarungin mo talaga ang paglilinis nito para masarap ang pagkain nito. Binilisan ko na rin ang paglilinis nito at sa wakas natapos rin ako sa paglilinis nito. At sa puntong ito, hinugasan ko na lahat itong mga lamas na isasagol sa tinola natin. At ngayon, nagpabukal na ako ng tubig para sa tinola natin at hantayin natin na magbukal-bukal ito para mailunod na itong mga lamas natin. As you can see, binutang ko na itong isda sa pinakuluang tubig natin. Medyo marami-rami din itong tinulang isda natin. At sa puntong ito, binutangan ko na ito ng asin at vetsin, din tinakloban na rin itong tinola natin. Hanggang sa maluto ang isda na para ilunod itong lokot sa tinola natin. Ang sarap talaga nito guys dahil kung may lokot na sagol ang tinola mong isda ay mawawala talaga ang lansa ng isda. Unang tingin ko lang sa niluluto ko ay nakaramdam talaga ako ng gutom dahil sa lokot na nasa ibabaw ng tinola natin.
As you can see, tinakluban ko na ang tinola at antayin na rin maluto ito at madali lang talaga maluto ito dahil parang sutanghon lang talaga itong lokot na sinasagol natin. At sa puntong ito, luto na ang tinolang isda na may halong lokot na niluluto natin. At naging brown na talaga ang kulay ng lokot dahil luto na ito. At ngayon, nasa malaking plato na ito dahil kakainin na namin ito dito. Sobrang sarap talaga ng sabaw kaya nakadalawa talaga ako sa paghigop ng sabaw at sinabawan ko na rin itong kanon ko ngayon dito dahil masarap ito. As you can see guys, nagkuha na nga ako ng lokot at tinuslo ko ito sa suka at kinain dito. Ang sarap talaga guys ng sabaw, mapapainom ka talaga nito dahil sa sarap nito. Ang sarap talaga nito guys, sobra at hindi ko ipagpalit ang pagkain ito dahil masarap na masarap ito. At pwede nyo rin itry itong pagkain ito dahil masarap ito. Sa pagkain namin ng pamilya ko ay may nakisabay sa amin na mga kabataan dito sa isla namin.
Ina yung gani oh. Paspas na mo pangaon.
Kaon mo. Oh. Ayan yung kamuta kay. Isda oh, isda. Isda, lanlang na isda.
Sobrang saya talaga nila ngayon sa pagsabay sa pagkain namin ngayon dito. Habang nagkain pa sila dito ay magsha-shoutout muna tayo. Shoutout nga pala kay Luar Cavalles at kay Ma'am Anchox Vlog. Please guys, paki-follow naman sa page ni Anchox Vlog. At kung sino ang magpapa-shoutout dyan sa inyo, mag-comment lang kayo para ma-notice ko kayo at ma-shoutout dito. At hanggang dito na lang tayo sa video natin. Sana nagustuhan nyo ang video namin at kung nagustuhan nyo, please don't forget to subscribe, follow, like, comment at share para updated kayo lagi sa mga susunod na video natin.